Magandang araw po mga kababayan, mga kapatid, mga kalahing Pinoy. Welcome po sa ating channel, Vice President Sara Duterte. Bumanat na po. Ito'y dahan-dahang bumabanat na eh. Unti-unti. Talagang direkta na po ang banat na ginawa ng ating VP Sara. Mismo sa Malacanang. Hindi na lang siguro pinangalanan pero lahat na to. Isang banat lang, lahat para sa lahat na. Para sa lahat ng buaya sa Kamara, buaya sa Senador, sa Senado, mga buaya sa Malacanang. Matindi, matindi ang banat na to. At ito maganda. Maganda yan na unti-unti parang nagbibigay inspirasyon, fighting spirit ito sa mga oposisyon. Kaya napakaganda nito. Meron kasing mensahe si Vice President Sara dito sa mga kapatid na Muslim tribes mula sa Davao City. Tatlong pahina po ito eh. Pero ang unang pahina, eh, nagbibigay siya, nagpapahayag siya ng pasasalamat na sa mga Muslim tribes na sumusuporta sa kanya. Ang gusto kong basahin po itong dalawang page na pangalawa at pangatlo. So babasahin ko po. Office of the Vice President, ang Pilipinas may healthcare system dapat na totoong mapapangalagaan ang kalusugan ng bawat Pilipino at maibsan ang mga gastusing medikal tuwing darating ang sakuna. Subalit ang Pilipinas ngayon ay may PhilHealth na imbes paigtingin ay kukunan pa ng pondo upang magamit sa mga bagay na walang kinalaman sa kalusugan ng tao. Ito, direct hit na to kay Marcos. Bakit? Sila may pasimuno nito eh. Yung budget na nag-over daw, sumobra na 90 billion ng PhilHealth. Di ba kinuha nila? Eh hindi naman to galing sa tax. Galing to sa mga contribution ng mga miyembro. Isasauli daw nila sa National Treasury. Kasama si Recto. Nagpaliwanag pa ng sablay si Recto dyan.
Ibabalik nila sa National Treasury yung 90 billion. Ay, kinuha nila sa PhilHealth. Kung maaalala natin dati, pinasama nila yung 125 million na confidential fund ni Vice President Sara. 'Di ba? Gigil na gigil yung mga komunista diyan. Sila Virus, sila Hontivirus, sila Castro. Akala mo ninakaw. Akala mo ninakaw ni VP Sara yung 125 million. Ang sinasabi nila, ginastos. Una, parang 20 plus days, parang ganon. Tapos naging 11 days. Gulat na gulat sila eh, no? May kasamang pagdadrama na akala mo binulsa. Ang sabi nila, ginastos. Eh talagang dapat gastusin. Kasi December na nakuha yung budget eh. <laughs> Kapag umover na sa December yon, eh babalik yun sa National Treasury. At hindi ka effective na humawak ng budget kung hindi mo yang gagastusin. So, ginastos within 11 days. Nagulat kunyari sila. May kahalong drama. Para bang binulsa ni Vice President Sara yung 125 million na confidential fund. Parang ganun sila umatake ng propaganda nila. Meron namang naniniwalang tanga. Ano? Asan na yung 125? 125 million lang yon. At yun ay hindi ninakaw, hindi ibinulsa. Ito 90 billion. Isasauli daw sa National Treasury. Kuno daw. Paano natin malalaman kung ibabalik nga nila sa <laughs> National Treasury? Meron bang accountability dyan? May transparency ba yan? Alam ba natin yung bilang ng amount ng pera natin sa National Treasury? Paano natin matitiyak? <laughs> Ibinalik ba nila? No? Binilang ba? Wala pong transparency dyan. Hindi po natin tiyak kung ibinalik nga talaga yan. O ibinalik ba ng buo o may bawas ba? Wala po tayong alam dyan. <clears throat> So walang transparency yan. Walang accountability. Bakit nagka-interest sila? At yung mga opisyal naman ng PhilHealth, sunod-sunuran lang. Kasi appointee lang siya at pwede kang sibakin. Yung mga ibinotong mayor, governor nga eh, nasuspindi nila eh.
Kaya garapala ng harassment dito sa gobyernong ito. Matindi yung korupsyon, napakalawak, napaka garapalan, harap-harapan. Ganyan po ang pagnanakaw ngayon. Ang titindi ng mga buhayang ito ngayon, busog na busog. Ang Pilipinas may mga representante sa Kamara dapat na nakakaintindi sa totoong sanhi ng kalusugan, ng kakulangan sa police to population ratio. That the shortage is a figure that cannot be solved during our lifetime due to the annually ballooning population and lack of budgetary resources to hire more personnel. The country should have representatives who understand that in order to fully address the shortage, there is a need to leverage available technology and leapfrog into the future where policemen are armed with the best security products that do not require their physical presence all the time. Subalit ang Pilipinas ngayon ay may representante na imbis na magpasa ng makabagong batas ay nagpupumilit sumasawsaw sa issue ng iba. Ito po eh yung sinasabing 75 PNP personnel na tinanggal sa security ni Vice President. Dahil ang katwiran nga ay may kakulangan sa police visibility dito sa Metro Manila o kung saan pa, <clears throat> inalis po sa Vice President, which is dapat ang ito po ay maliwanag na harassment, maliwanag na pambubuli. Kumbaga, ngayon pa lang sinisindak na nila si Vice President Sara. Ha? Para hindi umalma. Para, alam mo yun, no? Yung hindi siya, kasi talaga namang sinisiraan siya, no? Pinapabagsak yung kanyang popularity, yung kanyang magandang karisma sa mga tao. So, sinisindak siya, binubuli siya na hindi ka pwedeng magmatapang, hindi ka pwedeng lumaban, ganito ang mangyayari sa'yo. Inuunahan na, kumbaga. Hindi naman Hindi naman papatinag dyan ang ating Vice President. Katunayan, pumapalag na nga eh. Eto dinadaan niya lang sa mga liham-liham mensahe. Ang Pilipinas ay may airport officials dapat na nagsusumikap na maabot ang adhikang magkaroon tayo ng world-class facility na pinapahalagahan ang seguridad at privacy ng lahat ng pasahero, lalong-lalo na pagdating sa mga kabataan. Subalit ang Pilipinas ngayon ay may mga opisyal na paliparan na tikom bibig ukol sa banta ng seguridad at hindi man lang nagsasagawa ng masusing investigasyon tuwing may banta tulad ng pagpapasapubliko ng video footage, flight details at iba pang masiselang impormasyon ng mga pasahero kahit pa ng mga menor de edad. Alam niyo po yung pumunta si Vice President Sara sa Germany, 'di ba may inilabas na photos, may videos na galing sa CCTV camera kung saan ang may control nun ay dun sa airport, yung mga parang opisyal ng airport. At yung photos na yon, video, hindi mo mailalabas yung basta-basta, kundi walang signal ng nasa itaas. Kumbaga ito po ay parang seguridad sa mga pasahero na dapat hindi isinasa publiko. Imbis na pagandahin ang ating international airport, mga airport, imbis na i-address natin kung ano yung mga dapat na sinusolve na problema, nagba-brown out dito, brown out doon. Ito po yung ginagawa, pamumulitika. Kaya ang bansa natin ngayon, pasadsad eh. Noong panahon ni Pangulong Duterte, naka-take off na tayo eh. Wala na tayo sa ano, sa lapag. Naka-take off na. Nasa ere na po tayo. Pagdating ni Bangag eh, sadsad uli eh. Sadsad po uli ang Pilipinas. Ito na po yung pangalawang page. Basahin natin. Ang Pilipinas bilang isang malayang bansa ay tumitindig dapat laban sa mga panghihimasok ng mga dayuhan sa ating mga domestic affairs. Subalit ang Pilipinas ngayon ay dali-daling yuyuko at susunod na lamang sa anumang kagustuhan at pangingialam ng mga banyaga tulad na lang ng ICC.
Itong ICC, tuwing may mga anong tawag na to, issue. Halimbawa, itong pulboron video. Tuwing may mga issue, may mga kapalpakan ang gobyernong ito, yung nangyaring baha, after ng SONA, pinagmalaki pa yung flood control, tas nangyaring baha. Tuwing may mga ganyan, lagi lumalabas ICC, ICC, ayan na yung warrant of arrest. Eh. <laughs> Ginagawa itong ginagawa itong propaganda, diversionary tactic. Pero syempre, hindi tayo pwedeng isa walang ang tawag nito. <clears throat> Hindi tayo pwedeng mag-confidence dyan na ito'y pananakot lang nila yung ICC na yan para ma-divert yung mga tunay na issue, yung mga kapalpakan nila para matabunan. Pero dapat natin itong seryosohin din dahil naglabas na nga ng pahayag si DOJ Secretary Boying na kung sakaling pumasok daw ang ICC, andiyan pa yung mag-serve daw ng warrant, ay hindi na raw haharangin ng DOJ. Samantalang si Boying nung una, nung bago pa lang si Marcos, pumunta pa ito ng ng headquarters ng ICC. <clears throat> Pinagtanggol niya pa eh na wala sa jurisdiction ng ICC, hindi pwedeng mag-imbestiga, hindi pwedeng meron kaming functional na justice system, mga ganyang mga sinasabi niya. Ngayon, iba na. Iba na po. Parang ganito lang yan eh. Yung mga pangako ni BBM, pagtutuloy ko yung build, build, build. Tatayo kami ng build better more. Wala. Na puro ano lang, puro bumalintong, nabaliktad, wala na. Hindi na po. Kumbaga, yung continuation, wala na yun. Wala na. Bangag eh. Mga kaigsunan ko at sipag at galing ng Pilipino, nangunguna dapat ang Pilipinas sa ating mga karatig bansa. Subalit ang Pilipinas ngayon ay patuloy na nagugutom, naghihirap at lumulubog ng dahil sa mga mapanlinlang para maupo sa pwesto.
Mapanlinlang para maupo sa pwesto. Sino bang bumudol sa atin? Ha? <laughs> Ang daming binudol para lang maupo sa pwesto. Sino yan? Yung bangag sa Malacanang. Pagod na pagod na tayong makita ang bayan na napag-iiwanan, tinatrato na parang walang halaga, hindi kaaya-aya at sunod-sunuran sa ibang lahi. We Filipinos deserve more than what we are hearing and seeing from the government right now. We Filipinos deserve better. We Filipinos should be the best. Meron pang pahayag si Vice President Sara, no? Eto po, oh. <clears throat> August 7, 2024 po ito. Ang Pilipinas ay pinamumunuan dapat ng mga taong may malasakit at kakayanan. Ha? Dapat ang ating Pangulo may malasakit at kakayanan para itaguyod ang ating malinis na pamahalaan at pag-unlad ng bayan. Subalit, ang Pilipinas ngayon ay pinamumunuan ng mga taong walang katapatan sa trabahong sinumpaan. Direkta na yan. Direct hit na yan kay Pangulong Marcos. Kaya ang tanging nananaig sa atin ay takot para sa kinabukasan ng ating mga anak. Mangangamba ka talaga sa gobyernong ito, sa administrasyon ni Marcos. Walang direksyon ng ang Pilipinas. Ang kanyang pamumuno, walang direksyon. Ano ba tinatahak natin ngayon? Saan tayo papunta? May nakikita ba tayong pag-angat? Bumulusok na yung piso. Dumadami ang walang trabaho. Ang inflation tumataas. <clears throat> Ang hirap na ng buhay ngayon. Marami nang nagugutom. Marami nang naghihirap. Meron pa isa rito eh. Ito po. Ay, nabasa ko na yata to kanina. Ah, tama. Pagod na pagod na tayong makita ang bayan na napag-iiwanan, tinatrato. Nabasa ko na yan kanina. So dito po, masasabi ko maganda tong ginagawa ngayon ng Vice President. Unti-unti, dahan-dahan, direkta bumabanat sa Malacanang, sa Kamara, sa mga kapulisan, ito kay Marbil, na nanghaharas, nantatakot, nambubuli. Ayan, maganda yan, bumabanat siya. Nai-inspire ang opposition sa kanya. At yung mga Yung mga tao na nagdadalawang isip na bumitaw kay Marcos, yung kumbaga parang ayaw pa bumitaw, Marcos pa rin, Marcos pa rin. Baka ma-inspire sila. Maganda rin kasi yung mataas yung posisyon na nagsasalita. Yung ang nagsasalita ay mataas. Kagaya ng Vice President, pangalawa sa Pangulo, pangalawa sa ating leader, ang Vice President. <clears throat> Ito po ay talagang malaking bagay at may dating ito sa tao pag mataas talaga yung nagsasalita. Iba ang dating nito. Tandaan nyo yung trust and approval rating ni Pangulong BBM, 52% na lang. Dati 87 niya, 86, 85, ganyan yan eh. Ngayon po, 52% na lang. Ilang buwan na lang eh, mawawala na yung majority support. 52 eh. Pag naging 49, hindi na po majority ang suporta kay PBBM ng mga tao. Pag pumalo ng 49 yan, ang corruption ngayon matindi. Sobrang harap-harapan, garapalan. Parang tignan niyo po ano, mga kapatid. Sa mga troll ni Tamba, mga ensaymada vlogger, <clears throat> may sarili bang proyekto ngayon? Sabihin natin infra. May sarili bang proyekto si Marcos? Pwede kayo mag-research. O kaya may napapanood ba kayo? May nababalitaan ba kayo? Yung sariling project ng Marcos administration. Ha? Kasi po, nung panahon ni Pangulong Duterte, napakarami talagang proyekto. Build, build, build. Ang daming vlogger ang nagbablog. Eh dito po sa mga vlogger ngayon, na mga bangag vlogger, ensaymada vlogger, vlogger ni Tamba, ni Lisa, ano ang content nila? Ano yung mga binablog nila? Atake sa Duterte. Yung mga magagandang ginagawa ba ng Marcos administration, binablog nila? Meron ba?
Mga tambali sa vlogger. May mga binablog ba sila na build better more ko, no? Nasaan na yung build better more na? May nabalitaan ba kayo na sariling project ng Marcos administration na airport, seaport, mga long road, bypass road, service road, mga ganyan? Dapat nakikita natin sa Facebook yan. Sa YouTube. Dapat may marami nagbablog niyan eh. Wala tayong napapanood. Hindi kagaya ng panahon ni Pangulong Duterte. Ang daming proyekto tayong napapanood. <clears throat> Natandaan ko pa sa lugar ni Leni Robredo. Di ba Bicol siya? Saan ba yung lugar niya? Meron dating parang airport doon. Pinagawa niya. Parang nasalanta yata ng bagyo yun. Ilang taon nang lumipas, hindi na ipagawa, hindi. Duterte lang ang nakagawa. Ang matindi nito, doon sa lugar na yon, talo si Duterte. Talo daw siya doon eh. Sabi niya nga, dito talo po ako. Pero ito ang airport para sa inyo. Ano na po yun, no? Tapos na po yun. Nag-inauguration na ng airport sa Bicol. Hindi ko lang alam kung saang banda sa Bicol. Talo dun si Duterte. Hindi siya nanalo ron. Pero nagbigay siya ng project. At ang airport, isa sa pinakamaganda, pinakamalaki ang naitutulong pagdating sa ekonomiya ng bayan. Kanya po maraming nawalan ng trabaho eh. Dahil wala tayong makitang proyekto, infrastructure project. Wala tayong makita. Eh, ang daming nagre-rely dyan sa construction works. Kaya yung iba siguro, nawalan ng trabaho, wala ng project, hanap ng ibang diskarte sa buhay. Kung ang Pangulo po natin ay tapat lang maglingkod, sabihin natin hindi perpekto. Wala namang perpekto eh. Pero kung tapat lang po maglingkod, dapat maraming magagawang projects. Kaya lang dito sa gobyerno natin ngayon, wala. Walang project. Walang project. Puro atake sa mga Duterte. Yan ang project nila. See you next time.